na tanawa na akong iro mo kao oh. no oh itlog ra na ilang sudan sige sabawan dahil dagdag tubig oh pwede na oh unsa na kadako oh grabe oh ha huh. na simple ra kay sudan mais mais pagid na oh napaisa oh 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 Bruno oh. Diba? <laughs> Nahiya si Bruno. <laughs> Naulaw yung tanong kong iro. Matigulang tigulang. na ni si Bruno. Nine years old na ni. Hmm. Anoy, kaunoy. Kaunoy. Isa o. Oh. Kanay noon siya. Two years old pa ni. Tanggol! Ay! Kagwapo! Hmm. sa so, mm. kaon yan mukha on jud basa sa pana basa palangga basa lab kaunin jud na nila maulog mm. <laughs> maulog yun na siya maulog oh. siya i-vlog siya guys oh. bye bye